Nyo, Toyo, kayo may kasalanan nun.
Japanese national na kilala bilang Lakas Tama ang inaresto sa Parañaque City matapos ireklamo ng kanyang live-in partner ng pisikal at emosyonal na pang-aabuso. Ayon sa biktima, tinakot siya ng sospek gamit ang baril. Sa operasyon ng mga autoridad, nakuha mula kay Lakas Tama ang ilang hindi lisensyadong baril at mga bala kaya kakasuhan siya ng grave threat, paglabag sa gun ban, RA 9262 Anti-Violence Against Women and Their Children Act at RA 10591 Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Labis ang kalungkutan ni Lakas Tama sa kanyang live dahil kakalipat lang daw nila ng bahay ng kanyang partner ay nag-away agad sila, umiiyak siya habang binanggit ang pangalan ni Boss Toyo.
Kung nakagawa ako kasalanan, wala eh. Nagawa ko na eh. Nyo, Toyo, kayo may kasalanan nun. Kayo, kayo.
Suporta ako kay Utol Lakas Tama, nasa likod mo lang ako, Utol. Yan mo, maghihiganti tayo.
Zargon magda-donate kay Lakas Tama ng 1 milyon para makalabas sa kulungan, narito ang mga sinabi ni Zargon para kay Lakas Tama.
Bigyan niyo ako ng isang linggo, ilalabas ko si Utol. Isang linggo. Suporta ako kay Utol Lakas Tama, nasa likod mo lang ako, Utol. Yan mo, maghihiganti tayo. Kailangan magbigay ng 1 milyon para sa pampiyansa ni Yoshi, yung kapatid ni Utol ko si Yoshi. Magdodonate tayo ng 1 milyon para sa pampiyansa ng aking kapatid. Isang linggo, lalaya na yan. Yung mga general dyan sa Parañaque Police, ano, kakausapin natin yan at gagawa natin ng paraan.